As ti sistema mi idi.
Mm.
Idi damat ti kuada, sarili na cellphone kasi ni Apo. Hmm, ata, nanakunay nga marigatanan, ma'am.
Kanya-kanya na sila.
Oo, basta bagbag isuda, oh. Ada sarili nga cellphone, bahala kayo. Ano aramidin nyo. Ti kwa, pagdating ti bigayan ti output, awan problema tayo. Dapat nalpas yun.
Mm.
Awan ti dahilan na ibagam nga mo nalpas.
Ah, so time management pala dapat.
Mm. Lalo tatan, ma'am, ta, kasi garod, ada ti trabaho, kang isuda talaga totally mas asikason.
Oo, amo matutukan na.
Mm. Ta puro kuko lata tig igamakon.
Tapos mag-edit ka pa.
Mm. Mm, ma'am, nya oras ak maturog ti rabiin. Tapno lang ada ti kwak. I-upload ko.
Oo.
Sige, ma'am, nadagkat ato.
Hindi, mm. Wala ma'am, wala akong nararamdaman. Oo.
Lama, manhid kan, ma'am.
Mm.
Po. Ibalot mo pa rin siya sa plastic na tali mo. Dakkel.
Ang sakit. Ang sakit nila.
Di ka nasaktan, ma'am?
Hindi.
Po. Oo, mag-wash ka ng hands mo, day, ha? Mm.
Ayun.
Mm. Mm. Map di, ma'am.
Hindi.
Grabe ka, ma'am, ah. Klas la, di may isa nga dinalusak nga siksik niya taga Antipolo, ma'am.
Oo.
Ay, na apo. Nagkato talaga.
Grabe 'no, nag-aadayo ti customer mo.
Sobra. Hmm. One, ma'am. Nerner niya na, mami. Rima, eh, kuha na ka, i-message na after three days, ano niya, kumusta ti kuko mo, no? Na-insend nagpaypay sa tatay. Ma'am, wala namang nangyari. <laughs> Tapos siya, ma'am, hanak talaga kumbinsi. Sabi ko na, ma'am, hindi, wala namang nangyari. Hmm, hindi na siya, oh. Di, kampante ako. Agsub, sa ako na na, agsubli ak, ah. <laughs>
Grabe no, Antipolo, nagadayo.
Ay na ma'am, ada pinadadayo dita.
Oo.
Ada Nueva Ecija, Pangasinan ma'am.
Grabe. Napanood ko nga dati, di ba ito yung nag-awid ka nga eh.
Mm.
Di ba naglinis ka rin doon?
Mm. Oh. Amom ti muno nga customer ko, eh, di ka mag-anakan tayo. <laughs>
<laughs> Kailan ka last nagawid?
Di birthday ni Inang, di November.
Ah, bago pa lang. Wala pa namang may, awan pa yung may sa taon.
One nga ma. One.
Gusto mo na ito?
Gurno mga kapay ma'am bago kag sublid dyan.
Oo.
Nagrigat tagaw awid naman ti kwarta na.
Hindi.
Ada kwarta, ngem, alam mo na yun ma'am, di ba?
Oo, may pinaglalaanan.
One. Han nga para ajay, kasjay.
Naka-budget.
Importante ma, paupawitak ninang ko pag-agas na.
Naka-budget. Mm.
She have a tattoo on her head.
Si bata ng Japo.
Gigi Matthew.
Saan? Sa baba, sa taas.
Sa taas.
Oh my God. Oh my God. Dito.
But the window. Ayaw mo?
Yes.
Balong tapos ka na?
Ay,
Na.
Module?
Hindi pa.
Oh.
Ang sarap! Tapos,
di ba sarap na?
wala akong kasama.
Madi ka no naimas.
Maya. Paglabas masarap.
Sa kape. Masarap sa kape.
Ay, wun aw.
Mm.
Lollipop.
Sige ma'am, sorry.
Uy mo kaya na. Don't feel jealous.
Ate sanunay, pero ada talaga nakabukol.
Oo.
Ang sarap.
Oh, naimas ka no.
Sarap talaga.
Mm.
Napudot pa'y tatay ata.
Ay, ad na nadakkel si ka. <laughs> Mampipiki.
Dakkel, oo. Ka kala mo wala
Ate kam ka,
Since nineteen twenty-five.
pero meron.
kanayin kami masudsud ti kastoy na ma'am.
Oo.
Tapos madi nga malala.
Nasanay na siya.
Mm.
Ano oras na next customer mo?
ten thirty?
Mm.
Two slot ka di ba ma'am?
Oo.
Hmm. ten thirty yata. Kasi basta ima kan saka one and a half, one and a half hour.
Mm.
Minsan kukurangan pa kay Aji kasi nga oras.
Minsan nga isang ano mo, di ba? Yan yung lalaki, umaabot ng twenty minutes.
Hmm, na-edit pa talaga yun, ma'am.
Nagvi-video. Oo. Sabi ko, oh, negative lang, twenty minutes.
Hmm, na-edit na yun.
Oo.
Pag mga ganun, minsan umabot yun ng thirty minutes. Minsan tinatanggal ko lang yung iba. Lalo pag ni-nail file, hindi ko na kinukunan, di ba?
Oo.
Napapansin nyo, walang nail file.
Oo, ini-edit na. Hmm.
Puto yun. Kasi bulan, ma'am. Yan, thank you, madam. Sorry, ma'am.
Yan na pa.
Sorry, madam.
Wala akong nararamdaman.
Hmm, tsaka kami, basta parating dun, feeling ko nasakit talaga ni.
Oh, wala.
Bahay na yan eh.
Ma'am, kanayon ba matutusok ito? Banda to.
Mm.
Hmm, ko na akong ko.
Yung kuko nga dyan, tingnan mo parang may ano. Ako nagtusok niyan nung nakaraan.
Ay. Ma'am, sa mululitan.
<laughs> Ayan, oh, tingnan mo.
Tapno madi maperdita ko ko.
Oo. May tusok yung kuko dyan eh. Mm.
Pansin ko eh. Ang parang naggimpis unay isuna talaga na eh.
Oo. Oo. Naggatal gamin mo pa, tinutusok-tusok ko.
Hmm. Di mo mo perperdi kuko mo.
Hmm.
Meron akong pusher na matulis. Eh di nagtalas talaga nga ako. Ah, ang sarap kaya dyan.
Mm. <laughs>
Ako mga dugso-dugsulan na pa.
Madi mapungkot. Saan ko pinaala amin?
Mm. Naka, nakalumang dagiti dry skin.
Hmm.
Ay, chocolate pala yan.
Hindi mo may bibuso.
<laughs>
Dapat. Ngams, ma'am, sa munan.
Mm, no kaabang ko pa yung kut-kutan ata oray na ata.
Madi, ma'am. Kita mate ni ma'am.
Oo.
Hmm. Mapukpukaw ti shape nan.
Oo.
Kasi masansanay nga may ikatan kadarato jayon.
I love you, Ma.
Love you to na.
Mama, bili mo akong Barbie, ha? Barbie.
Hmm, sige po, pag may pera tayo.
Punta tayo sa S M.
Hmm, sige po.
Tsaka marado-rado doon. Tsaka bilang akong Barbie.
Hmm, bagpay tubig ang problema na. Puro bili-bili.
Mga tawanan?
Lima, madam.
Ah, five.
Kindi rin. Graduation da no June po. Moving up da no June four.
O kasi hanggang thirty-one lang, di ba?
Hmm.
Ti eskwela.
Ti public. Ma'am, ti private ito na alpas dan.
Oh,
Wun.
kanyami hanggang June fifteen pa yung recognition dagiti anak ko.
Hmm? Ma'am, nasakit?
Ah,
At dapay talaga.
tapos ang pasukan July twenty-nine.
Hmm.
Na-announce na ng DepEd.
Ma'am.
Hindi, hindi masakit. Wala na akong nararamdaman. No? Ay, may sumasabit doon.
Tibasit nga kuko.
Oo.
Hmm. Yo.
Mm.
Hmm. Kanay mo masunsundot ate na.
Oo.
Sorry, ma'am. Ate, nala ko. Hmm. Ay, kunong naman sab.